Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon, uh, welcome po sa ating vlog. Alam nyo, may gusto ko lang sagutin itong nag-comment sa akin sa Facebook doon about sa Reels ko na uh, si Magellan daw ang nagdala ng Katolisismo dito sa Pilipinas. Basahin ko lang muna ha, sandali. Ito po ay Bisaya. Uh, Hoy bro, si Magellan ang nagdala diri sa Pilipinas sa inyong religion. Maoy nagtudlo og mga bakak og natuklasan ni Gomez og Burgos na puro bakak ang ilang gipanudlo, mao ilang gitorture ang pari na si Gomez og Burgos, mao tinuod. So tatagalogin ko lang muna ha. Sabi niya, hoy bro, si Magellan ang nagdala dito sa Pilipinas ng inyong religion. Yon ang uh, ang turo nila ay mga kasinungalingan. Ito ay natuklasan ni Gomez at Burgos na puro kasinungalingan ang kanilang mga turo. Mao kaya nila tinorture ang pare na si Gomez at Burgos. Yun ang totoo. So, yun daw po ang totoo. Natuklasan daw ng mga uh, mga paring ito, yung kilala sa tawag na Gomburza, natuklasan daw nila na kasinungalingan ang turo ng simbahan. So, hindi naman, so alam mo talaga na hindi nag-aral ng, uh, nasa eskwelahan man yan. O kahit mag-research ka sa Google, nandyan yan. Ang dahilan talaga sa kanila sila ay in, uh, pinarusahan o yung kanilang execution ay yun po ay dahil hindi po ang simbahan ang uh, may ano doon, responsible, kundi ang Spanish government. Yun po ang Spanish authority kasi uh, yun bang pinag-anuhan sila, pinagbintangan sila ng mga uh, Spanish militar na sila po ay nag-cause of insurrection. So parang nagre-rebelde sila sa Spanish government. Yun po ang talagang dahilan kung bakit sila uh, napatay. So maling maling accusation o accusation. So maling accusation yung dahilan ng kanilang pagka uh, matay, kanilang parusa. So dahil hindi rin yung king ng Spain, uh, hindi siya nag uh, may mali din ang king ng Spain that time kasi hindi siya nag uh, nagawa ng uh, malalim na investigasyon. Naniwala siya agad sa sumbong ng mga uh, yung general ng Spanish uh, Spanish militar. Oh, yun po ang naging dahilan sa kanilang pagkamatay. At yung sabi niya na si Magellan ang nagdala dito, si atong uh, tatalakayin natin na si Magellan daw po ang nagdala ng uh, Katolisismo dito sa Pilipinas, yung sa religion na Katoliko. Uh, sa madaling salita, ang Kristyanismo dito sa Pilipinas, si Magellan ang nagdala. So babasahin natin Uh, may connection ba tayo dyan kung ang Espanya ay nakapunta dito? So malaki. Babasahin natin ang Roma fifteen twenty-four. No. Roma fifteen twenty-four. Sabi ni Pablo dito, inaasahan kong magkikita-kita tayo pagdaan ko riyan papuntang Espanya. Inaasahan ko ring ako'y tutulungan ninyong makarating doon matapos nating magkasama-sama ng sandaling panahon. So ibig sabihin, uh, nag, mag, nagpunta si Pablo sa Espanya. So dina, dumaan muna siya sa Roma, uh, papuntang Espanya. So ibig sabihin, nakapunta si Pablo sa Espanya at ang mga taga-Espanya ang nagpunta dito sa Pilipinas o nagdala sa Pilipinas sa relihiyong Katolisismo. So ibig sabihin, may connection po tayo sa mga apostoles. Diyan pa lang, alam na natin. So akala niya na masisira yung ano connection natin sa mga apostol dahil uh, si Magellan lang daw ang nagdala dito sa Pilipinas. Yun pala, may connection pala tayo dahil si Pablo ay nagpunta sa Espanya. Mabasa natin sa Roma twenty, uh, Roma fifteen twenty-four. So yun lamang po at sana po ay may natutunan kayo sa araw na ito. Maraming salamat po. God bless us all.